Sa pagdiriwang ng Philippine Creative Industries Month ngayong Setyembre, binibigyang pugay natin ang kahusayan at talento ng mga Pilipino sa iba't ibang sangay ng creative industries.
At para ibahagi sa atin ang mga detalye tungkol dito at imbitahan ang ating mga manonood, makakapanayam po natin ang Assistant Director Free ng Bureau of Competitive Development ng Department of Trade and Industry na si Sir Joden Darong. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Good morning. This is Professor P together with Audrey.
Morning po.
Ma malikhaing araw po, Professor P and Audrey, at sa lahat po na nanonood, maraming maraming salamat po. This is Philippine Creative Industry Month na po.
Alright, sir, ano po ba yung mga pangunahing layunin ng pagdiriwang ng Philippine Creative Industry Month?
Okay, uh, ta- um, ang Philippine Creative Industry Month po ay, ay sineselebrate po natin dahil po sa dalawang rason. Una po ay we have to celebrate po yung ating Filipino creative outputs po at saka services. Kailangan po yan natin pong i, i i-share po sa buong mundo. At ang pangatlo, uh, pang, pangalawa po dyan ay yung kahalagahan po ng creativity at innovation po sa ekonomiya ng bansa at saka nation building.
Alright, sir, ano-ano ang mga sektor na kabilang sa creative industries na binibigyang pansin para sa buwan na ito?
Okay, so marami po tayo. Mayroon tayong audio-visual media, parang nandyan po yung mga film natin, mga music. Nandito na po ang ating tinatawag na design, nandito po ang cultural services, cultural sites, performing arts, nandito po yung traditional cultural expression, kagaya po ng gastronomy at culinary practices. Nandyan din po ang ating mga, uh, ang, um, aside from that, mga creative services and digital interactive media.
Okay, uh, sir, kanina po nabanggit nyo na parte ng nation building ang creative industries. Gaano po kalaki ang kontribusyon nito sa ating lipunan at ekonomiya?
Ay, Audrey, ma- um, salamat sa tanong na yan. Ang Philippine Statistics Authority po ay nagtalaga last year po ng report at ang sabi po nila, seven point one percent ng G D P ng Pilipinas last year po ay the creative industry. So, ganun po kalaki ang kontribusyon ng Philippine creative industry po sa ating ekonomiya.
Alright, balik tayo dun sa Creative Industries Month. Ano po yung tema natin for this year?
Okay, so para po magkaroon tayo ng whole of nation approach para sa selebrasyon ng Philippine Creative Industry Month, nagkaroon po kami ng hashtag We Are a Creative Nation.
Okay, sir. Ayan. Nandiyan pa ba si sir? Na naririnig niyo po kami?
Yes, yes, go ahead.
Yes, yes.
Alright. O, oh, sir, ano po yung mga activities at programa yung inihanda para sa pagdiriwang ng Philippine Creative Industries Month? At paano makakab- makikibahagi dito yung mga interesado?
Okay, tama ka, Audrey, because ang Philippine Creative Industry Month ay talagang buong Pilipinas po ito at um, nasa sixteen, September sixteen na po tayo. So marami na pong nangyari nung September one. Um, actually, nag-open po kami sa Philippine Creative Industry Month nung September three dyan po sa Trinoma. Pero um, isa-isahin po natin isa sa, uh, sa mga events po kasi one hundred events po all throughout the country ang Philippine Creative Industry Month, sixty-two local government units at lahat po ng regions ay sumasali po sa selebrasyon. So ang ang buwan din po ng Setyembre ay other than being a civil service month, ito po ay, ay Philippine Film Industry Month. So ako po ay, ako po ay uh, nag-aaya sa lahat na pumunta po sa mga selected cinemas or metropolitan theaters para po sa Philippine, uh, Philippine Film Industry Month celebration. And for the rest of the month po dito sa Luzon, uh, makikita-kita po tayo sa Taguig, sa um, Maybank um, Theater on September twenty for the International Design Conference. Mayroon din po tayong Global Blockchain Congress dyan po sa Bataan on September twenty-four to twenty-five. Ang atin pong mga university, kagaya po ng De La Salle College of Saint Benilde, Hub of Innovation for Inclusion ng Benilde, ay mayroon pong exhibit on workshops, ongoing po yan. Mayroon din po tayong Maharlika event sa De La Salle, Lipa. Um, Bamboo Month din po ngayon. So, ang Kawayan Program of D T I P T R I ay nandyan din po uh, sa May Taguig. At ang Second Manila International Dance Festival sa Rizal Park po ng twenty-six to twenty-nine September. Hindi pa po natatapos yan kasi ang Visayas po ay uh, um, nagse-celebrate din po. Uh, meron tayong Likha Innovate, uh, D O S T Creative Industry Research and Development Forum in Cebu City. Meron din po tayong Stellar Fashion Gala sa Samal Island ng Davao. Meron tayong Diyandi Festival in Iligan, buong buwan po yan. At ay magkikita din po tayo sa Creative Nation Summit on September thirty sa Rizal Park Hotel. So, siksik-liglig po ang selebrasyon ng ating buwan ng creativity.
Alright, nakakatuwa no, na may ganitong klaseng mga pagdiriwang, mas magiging mataas yung level ng awareness ng ating mga kababayan. Pero on a lighter note, what are we expecting after these events? Of course, this is being, uh, I mean, this being done uh, sa buong bansa. Ano po yung na-expect natin like in terms of um, uh, the outcome of these events na gagawin po natin?
Yeah, um, ta- ta- salamat po, Prof, because um, ang ating pong presidente at ang buong kapunuan po ng gobyerno ay nakapagtalaga po ng vision. Ang gusto po natin ay magkaroon tayo na magiging ang Philippines ay magiging premier creative hub by the year of twenty thirty. So alam po namin na ang selebrasyon ng Philippine Creative Industry Month, which is Yearly po natin itong ginagawa will elevate Filipino creativity at ito po ay mag, um, mag-encourage sa mga tao na creativity at innovation po ay isang uh, mga bagay na tutulong sa atin para umunlad ang ating bansa. Uh, kami ay naniniwala na lahat po tayo ay creative po. So uh, nakikiisa po ang Department of Trade and Industry sa selebrasyong ito.
Okay, ah, bilang panghuli po, sir, ano, as part ng D T I, sa inyo pong opinion, ano po bang mga dapat na hakbang na maaaring gawin ng gobyerno para mas higit pang mapalago at suportahan ang creative industries ng bansa at ma-recognize na rin internationally?
Ah, maraming salamat, Audrey. Um, mayroon lang po kaming limang bagay na gusto po nating um, isabuhay. Uh, we would like to build po more creative ecosystem. Ito po yung mga creative spaces at creative hubs. So kami po ay kumakatok sa buong gobyerno, national man or lokal, na tulungan kaming um, bigyan ng sapat na uh, spaces po ang ating mga creative Filipinos na magawa po ang kanilang ang, ang kanilang mga creative outputs, services and goods. Pangalawa po, gusto po namin na lahat po tayo ay magtutulungan para iangat po ang antas ng skills at competency through creative upskilling and reskilling. Kami din po ay um, uh, nagre-request na bigyan po natin ng pansin uh, on financing support and funding support at ka kaisa po uh, na ninyo ang Department of Trade and Industry para po ay hindi lamang makilala ang ating creativity dito sa Pilipinas kundi po sa buong mundo. So kami po ay na nanghihingi ng tulong sa mga L G Us, mga private sector na magtulungan para po i-elevate ang Filipino creativity. So um, ngayon pong buwan ng September, although ang creativity ay hindi lamang po sa September, but at least gawin po natin itong dahilan para mas i-celebrate po natin ang Filipino creativity and inno- uh, innovation ng Pilipino.
Well, sir, hangad po namin ng tagumpay ng uh, Philippine Creative Industries. Maraming salamat po, Director Jodan Darong, uh, sa muling pagbabahagi sa amin ng inyong napakagandang proyekto sa D T I. Maraming salamat po.
Thank you so much.
Maraming salamat po.